So by all logic, by being a Filipino and a nationalist, that you want to solve the flood control problem, what should you, what we should look into is the substance of what he's saying.
Correct.
Totoo bang bilyong-bilyong pera ang dinideliver kay Zaldy Co at siya naman ay dinideliver, nire-repack, dinideliver kay Speaker Martin?
Hmm.
Totoo ba itong mga sinasabi niya? Ano pa yung nakita niya pinagkakitaan?
PoliTalak.
Naku, itong si Marcos Junior meron na naman ho siyang lipad ngayong araw na to. Saan na naman ho kaya maglalakwatsa itong mag-asawa na to? Pagkatapos ho nila dyan sa Kuala Lumpur, Malaysia, ngayong araw, eh, nabalitaan ho natin, paalis na naman daw ho itong uh, lakwatserong presidente na to. Ayun na nga mga kababayan, umpisan ho natin ang ating talakayan dito sa naging uh, interview ah, nitong si Congressman Mike Defensor ah, dito sa ano dito sa Storycon. Ito, panoorin ho natin mga kababayan. Mamaya na lang ho yung paglalakwatsa nitong si Marcos Junior Ito ho ang importante kasi papaliwanag ho nitong si Congressman Mike Defensor kung uh, bakit yung ginagawang panggigiba dito kay uh, Master Sergeant Orly Guteza, eh dapat malaman niya ng ating mga kababayan, no? At kung uh, ano na nga ba, kung kumusta na, kung nasaan na itong si Master Sergeant Orly Guteza, eh pag-uusapan din ho dito sa Storycon na to. Ito.
Oo, hindi, hindi. Oh. Kaya nga, kaya tatanungin ko yung guest natin eh, kung magkano S A L N niya.
We are going to pivot now. Uh, let's bring in our guest today. We're talking to former Congressman Mike Defensor. Congressman, welcome to Storycon. Thanks for joining us.
Good afternoon, Congressman.
Nako.
Long time, long time no see.
Yes.
Oo.
Long time no see, Secretary Ronald Ed, and of course, L G.
Oo. Oo.
Good afternoon to everyone, to all the viewers.
Naalala ko, una ko nakilala si Kong, konsehal to sa Quezon City. Ito yung negotiator namin sa mga rally. Dati, oh.
Mm.
Naalala mo, ah, Kong? <laughs>
What have you What have you been doing since you stepped down? I mean, apart from organizing with surprise witnesses sa Senate.
Actually, Reg, I- I've been in the private sector ever since noong Congress. Di ba nag-serve ako noong twenty nineteen to twenty twenty-two.
Hmm.
So from there, uh, talagang completely private yung participation ko. Nagkataon nga, in fact, ayoko nga ma-involve dito sa issue na to. Pero nagkataon na ito, lumapit si Sergeant Guteza, and then he started telling me yung iba-iba, no? Yung mga story niya, hindi naman direkta kaagad eh. Kung ano ng mga story ang binabanggit niya, sabi ko, siguro Sergeant Guteza, mas maganda, uh, ikaw na yung magkwento kay, ikaw na magsalaysay kay uh, Senator Marcoleta.
Nako.
That time kasi, si Senator Marcoleta was still the chairman of the Blue Ribbon Committee. So, but the day that they spoke, hindi na chairman nun si ano eh, si Sergeant Guteza. I was with uh, Senator Marcoleta, nag-uusap kami for another issue, another concern. Tapos binanggit ko lang, sabi ko may isang sarhento ng Marines, uh, ganito yung kwento niya, sabi niya, pero sabi ko sa kanya, hindi ko nakuha yung buong kwento, maganda siya na lang magsabi sa'yo. Sabi ni Senator Marcoleta, o sige, kung willing siya at kung tingin mo mong okay naman, uh, papakinggan ko siya. And then yun nga, uh, sabi ko, sige, titingnan ko. I went to a restaurant, sabi ko, tawagan
Ngayon ho mga kababayan, itong si Ping Lacson, eh, inaatake na naman ho ang credibility nitong si Master Sergeant Orly Guteza. Kasi yung napag-usapan kahapon diyan sa ano, diyan sa On Point, ah, diyan sa Bilyonaryo News Channel. Kaya sinabi nitong si uh, former Congressman Mike Defensor, eh hawak ho ng mga Marines itong si Master Sergeant Orly Guteza. Itong si Pinky, eh literal ho yun. Yung pagkasabing hawak, ang dating sa kanya siguro eh nasa kustodiya, ah, nasa kustodiya siya ng mga Marines. Lininaw ho yan nitong si Mas, nitong si Congressman uh, Mike Defensor. Sinasabi niya na yung uh, mga kasamahan niya, hindi yung Marines na may hawak. Kumbaga, inaantabayanan ho nila itong si Master Sergeant Orly Guteza, itong mga Marines na to. Pero hindi ho literal na hawak ho siya ng uh, organisasyon o institusyon o yung uh, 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 Marines, no, Philippine Marines mismo. Kasi sinabi nila, yung kasi mga Marines na yan, meron silang uh, yung tipong brotherhood talaga, kahit natapos na, kahit wala ka na sa serbisyo, pagka ikaw, ikaklase ka ng mga yan, kaibigan ka ng mga yan, eh talagang uh, i, uh, puprotektahan ka. Ngayon, hindi ho siguro matanggap nitong si Pinky yung sinabi nitong si uh, Congressman Mike kagabi diyan sa On Point. Eh, ngayon ho, bumira itong si Pinky. Ah, how much? Ang sabi ko niya, how much fakery can we take? Naku, yan na nga ba sinasabi natin? Kinumpirma ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson mula kay Marine Commandant uh, General Vince Blanco na wala si Orly Guteza sa kustodiya ng Philippine Marines Corps. Hindi, hindi naman si Master Sergeant Orly Guteza nagsasabi niyan eh. Yung middleman, eh. Hindi, hindi si Master Sergeant Orly Guteza. Binabanatan ho na, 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 na naman ho nitong si Ping Lacson. Itong si Master Sergeant Orly Guteza, parang ang dating, ang nagsabi na nasa kustodiya ako ng Marines, eh mismong si Master Sergeant Orly Guteza. Tingnan niyo kung paano nila laruin yung naratibo nitong mga mainstream media na to. Ito, taliwas, taliwas ito sa pahayag ni dating Congressman Mike Defensor na nasa protection umano ng uh, Marine si Guteza. Pag nasa protection ng Marines, hindi naman ibig sabihin na nandito nandyan ho siya kay ano kay Marine Commandant uh, Vince Blanco. Hindi naman ho ganun yun. Pwede ako Marines ako, isang grupo kami ng mga Marines. Ako puprotektahan namin yan doon sa aming personal capacity, hindi doon sa pag, hindi doon sa organisasyon ng mismong Marines. Baka masyado kasi literal itong si Pinky, eh. Di ba? Halimbawa kaibigan ko siya, isang grupo kami, mga sampung Marines kami. Tapos sasabihin ko, oh, puprotektahan namin si ano, ah, uh, Kong, huwag kayong mag-alala, mga kasama na kasamahan namin Marines ang pumoprotekta sa kanya. Pero hindi yung mismong Marines. Ngayon, literal naman ho nitong si Pinky, ginamit na naman ho yung mga test, uh, mga sinabi nitong si Master Sergeant, ay nitong si Congressman Mike Defensor para pa, pang, panggiba dito kay Master Sergeant Orly Guteza. Ganyan ho mga kababayan, ang pinoprotektahan ho talaga nitong si Pinky, eh itong si Martin Romualdez at itong si Zaldy Co. Sino bang nabanggit nitong si Orly Guteza doon sa kanya naging testimonya diyan sa Senado? Hindi, di ba? Maliwanag ho na si Martin Romualdez at itong si Zaldy Co, sabi niya, hinahatiran niya ng pera. Ngayon, itong si, itong si Ping Lacson, kulang, kulang na lang ho ng mga salitang sabihin niya, sinungaling niyang si Guteza. Yan ho mga kababayan, huwag niyong paniwalaan niyang si Guteza. Pagka ba nasira itong si Guteza at uh, uh, na, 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 natag na bilang sinungaling, aling, al, sino ho ba ang maaabsuelto dito sa issue na to? Si Martin Romualdez at itong si Zaldy Co. Ngayon mo sabihin, Pinky, na hindi mo pinoprotektahan niya si Martin Romualdez at yang si Zaldy Co sa mga statement mo na yan.
Ko, pag nagpunta, sunod ka sa amin doon. So, yun ang nangyari. Nagkwento siya kay Senator Marcoleta, binanggit niya yung mga nangyari. And uh, iba-iba rin, iba-iba yung kwento niya, hindi pa buo eh. Sabi ni Senator Marcoleta, baka pwedeng ano mo yan, isulat mo para lang mas maganda yung kabuuan ng salaysay.
Yan.
And uh, we did that, tinulungan ko rin si uh, Sergeant Guteza, eh, kung ano yung mga binabanggit niya. Tapos yun na, uh, nag-usap sila.
So, so Kong, so Kong, nandun kayo nung uh, ninotarize yung kanyang sinumpaang salaysay?
Eh, yun nga, nung nangyari, nung kasi may meeting ako that, that night, sabi ko, mauna ako. Umalis na si Senator Marcoleta na una. Siguro difference lang within five minutes, umalis na rin ako. Si Senator Marcoleta, sabi niya, ah, baka pwede, Sarge, na ipanotarize mo. Ako pa nga yung nag-react. Sabi ko, ha? Ipapanotarize pa? Eh, ano naman yan? I-under oath yan sa Senado.
Hmm.
Hmm. Sabi niya, hindi, gusto ko mas maganda na prepared na, na
Si Senator Rodante Marcoleta ho pala ang uh, nag-request doon sa notary. Kaya pinanotaryo nitong si uh, Master Sergeant Orly Guteza. Dapat talaga hindi na pinanotaryo yun eh, para wala tayong issue ngayon. Pero ganun ho talaga mga kababayan. Sa bagay, kung hindi naman papanotaryuhan yan, gagawat gagawan ho nila ng butas ang uh, statement na yan itong si Master Sergeant Orly Guteza. Nakita nilang butas yung notaryo pero nanumpa naman siya. Ibig sabihin, wala na hong kwenta yung notaryo na yun. Basta nanumpa ka doon sa uh, Blue Ribbon Committee. Tapos na ho usapan doon, ika nga.
Ayos talaga, nakanot- nakanotaryo. So si Sergeant Guteza ang mag-isang nagpunta sa notaryo. Siya yung talagang nagpunta uh, doon, nagpanotaryo siya, tapos yun nga, kinabukasan, nagpunta na siya ng Senado. In fact, alam mo, maraming variables na pwedeng hindi matuloy eh. Nung, nung tinawagan ko siya, pwedeng hindi siya nagpunta. Nung kinabukasan naman, nung nagpunta sa Senado, pwede namang hindi rin siya tumuloy. Pero nagpunta siya doon and uh, sumumpa siya, binanggit niya na nga yung salaysay niya based on what he told us. Hindi ko masabi na hindi pa yun yung kabuuan na storya, pero marami siyang kwento doon sa mundo ni Zaldy Co.
Hmm.
Doon sa kinabibilangan at iniikutan ng mundo ni
Okay, but sir,
Dito, yeah, yeah,
Zaldy Co.
but but wait, wait, wait.
yeah. Kong,
Sa, sa tingin ko, pati mga chicks nitong si Zaldy Co, kilala nitong si Master Sergeant Orly Guteza. Chick ba o... Di ba? Eh, ang balita ko yan si Zaldy Co, ano ba yan? Tunay ba yan o peke yan? Ako, dating ko eh, binabanatan niya si Bibi Sara, siguro may pagkalakambini niyang mama na yan, di ba?
But, but sir, can I uh, so so can I just establish one fact, which is hindi niyo siya kilala before.
yeah, Kong. Yeah.
You did not know him before until okay. So you have no idea about his background, how long he allegedly worked for Zaldy Co, and all of that.
Yes. No. Ah, well, yung work for Zaldy Co, medyo alam ko dahil binanggit niya.
No, no, no. I mean, you,
Eh,
Yeah, before. Before you met him.
you I mean, oh, before you met him.
oh, no, no, no.
Okay.
Mm. Actually, Reggie, yung ano nga, uh, Secretary Ronald and Ed, nagulat nga ako kasi may kaibigan tayo sa media na dating nasa Senate beat. Hmm. Siya pa yung nagsabi sa akin, alam mo, kilala namin niya si Sergeant Orly kasi nagtrabaho din siya sa Senado. Uh, because nasa ano sila eh, nandun sila sa V I P, he was assigned somehow dun sa mga V I P security. So marami din siya talagang pinagtrabahuan. But all in a professional level. Ang sabi lang niya sa akin when we were discussing, right after he retired, nagtrabaho siya sa Coke, and then after that kay Zaldy na.
Hmm.
Ang tanong ko, Kong, follow up.
Ibig sabihin, matagal-tagal ho siyang uh, security consultant nitong si Elizaldy Co. Ayun, para doon sa mga kababayan ho nating uh, nagtrabaho din dito kay Zaldy Co. Eh ano ho ito, kumbaga hindi na ho ito para lamang ika nga eh madiin itong mga individual na to. Hindi lang para ika nga eh mabalikan natin itong mga walang, ito ay para hindi na maulit itong mga ganitong klaseng kaganapan sa ating bansa. Kung meron ho kayong kakilala, kumbinsihin niyo ho sila. Ah, kung meron ho silang alam sa mga kabulukan nitong uh, uh, Zaldy Co at Martin Romualdez na to, eh hayaan niyo ho silang, uh, ikayatin niyo ho silang makipag-ugnayan sa mga otoridad, especially dito kay Senator Rodante Marcoleta, dito kay ano dito, dito kay Congressman Mike Defensor, kasi ano ho yan eh, uh, uh, kinabukasan na susunod na henerasyon ang pinag-uusapan ho natin dito. Kaya kailangan kung meron ho kayong nalalaman, eh dapat ano ho yan, ika nga eh makipagtulungan ho kayo. Sabihin niyo ho yung mga, inyong mga nalalaman.
Follow up lang kanina dyan sa tanong ko, uh, Kong. Sabi niyo kasi, siya yung nagpa-notarize on his own, wala siyang kasama.
Yes, sir.
Pero meron ba siyang capacity to fake a, nota, a notary, a signature ng isang notary public?
Yes.
Parang, uh, parang ang hirap naman for uh, yung background niya. Parang, parang lalabas ngayon sa next hearing ay fake yung signature eh nung notary public, nung nag-notarize.
Ah,
May ganun bang wherewithal ito si Guteza to do that?
well, actually, Sec Ronald, tama yung binanggit mo eh. Unang-una, hindi niya kailangan i-fake, di ba? Dahil kung ano naman sinabi niya dun sa Senate under oath.
Hmm. Hmm.
Pero, dapat talaga tingnan tong notaryo, bakit siya biglang umaatras? Kasi, si si uh, Attorney Macalintal, nabasa ko nga yung mismong pinost niya sa kanyang page, gumawa ng petisyon on the B S K E petition, di ba?
Hmm.
Dahil siya yung abogado doon sa eleksyon ng uh, Sangguniang Barangay.
Hmm.
And uh, yun din ang notaryo. Tapos maraming kontrata, kasama dito yung sa Department of Tourism, kahit na naman i-research sa Google, nandyan, yun din yung nakapirma. So ang sabi ko nga nun kay uh, Senator Marcoleta, eh, imbestigahan niyo itong notaryo. Sinong nag-pressure para umatras at sabihin na hindi ito? Assuming Kasi ano to, yung, yung
Hmm.
Pero kung, kung parang hindi umatras eh.
notaryo, abogado ng B J M P.
Parang yung R T C ang nagsabi na fake yung signature upon consultation with N B I.
Yes.
So hindi siya umatras.
Actually, I have I have the I have the ruling here. See, it was Manila R T C Judge
Hindi, before pa yung ruling na yan, before pa ho yung ruling na yan, eh, kunyari, kahapon lumabas itong si Master Sergeant Orly Guteza, binawi na ho, sinabi nung uh, noong abogado na nakapirma na hindi daw sa kanya pirma yung ano na yun, nasa nasa mga dokumento nitong si Master Sergeant Orly Guteza. Yung ruling ng uh, judge, eh, kailan lang ho lumabas yan?
Icasiano Sison, who she's an executive judge, and who found the notarization falsified or forged, um, and so they are uh, referring it to the D O J for appropriate criminal actions. Falsification of a
Yes.
So hindi siya umatras, uh, Kong.
public document is a criminal charge. Hmm.
Oo.
Hindi, hindi. Ah, ako gusto ko maimbestigahan yung notaryo.
Mm.
one thousand percent ako. Kasi nung, nung nalaman ko, nung first day pa lang na umatras yung notaryo, pinukuhaan ko ng picture.
Mm.
Sabi ko, tingnan nyo nga, ano ba yung napuntahang notaryo ni Sergeant Guteza? So nakuha namin yung mga pictures. It's an existing notary. Ano pa nga, twenty-four seven eh. Parang seven eleven tong notaryo na to. At marami siyang kontrata. Eh, ang tingin ko, uh, Secretary Nonal, kay uh, Ed, ang feeling ko dito, sekretarya niya siguro yung pirma, like all other notary services, notarial services. Hmm. Pipirmahan ng tao nila. So sinabi siguro, eh, hindi ko pirma yan. Hmm. O maaaring totoo, pero notaryo niyan. Hmm. Nasa journal yan, may entry yan, at yung seal na yan, totoo lahat yan. And I welcome the investigation. Investigate ng D O J yan, investigate ng Blue Ribbon Committee. Dahil dyan lalalim ang issue na sila mismo pinipressure nila si Guteza, dinidiscredit nila, at sinasabi lang peke itong ito just to prove their point. But it will turn out na one thousand percent yan ay notaryong totoo at maraming kontratang na notaryo yan.
You're saying basically that uh, itong notaryo, mukhang gawain niya talaga to na yung pumipirma para sa kanya is somebody else, like a secretary or, a, or an admin person.
Hmm. Yan. Eh, yun naman ho talagang kalakaran sa mga notary public na yan, di ba? Hindi naman ho talaga. Anong gagawin ni attorney dyan naka, nakatambay siya maghapon? Di ba? Eh, meron naman talaga, meron, meron ho, meron naman talagang abogado na nakatambay na talaga sila pumipirma. Siguro nasa, nasa kabilang opisina. Pero kadalasan, yung mga staff lang doon sa harap ang nag, ano diyan, nag, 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 dry seal, nag i-stamp, di ba? Naglalagay ng uh, mga seal, di ba? Meron hong ganun. Pero kadalasan, pinapapirmahan lang yan doon sa kanilang mga uh, katiwala dyan sa mga notary public office na yan.
I don't want to assume it, pero ganun ang nakita ko doon kay, kay Macalintal. Parehong pareho, si Attorney ano, Espera, Espergao, siya mismo, parehong pareho na signature.
Espera.
Before pa that si Macalintal, nakita ko yung document sa sa TIEZA, sa Department of Tourism, si Attorney Espera, same signature. So ang dami talagang ganitong signature. Ngayon, siguro inipit, i-deny mo yan, ayusin mo yan. So yun ang gusto ko malaman. So I really want it investigated para makita sinong nasa likod nito na talagang gusto nilang i-discredit Sergeant Guteza on the basis of a notary na wala naman immaterial. Because in a way, in effect, nag nagsalita siya sa Senado, sinabi niya kung ano, ano yung nakita niya, kung ano man yung ninota- ninotarize, di ba? Alam naman natin yan eh, when you notarize, it is only to make it a public document.
Mm-hmm.
But what Sergeant Guteza did, taking an oath in front of millions of Filipinos, in front of the Senate Blue Ribbon Committee, under oath, in effect, yun na yun.
Mm-hmm.
That is already his, uh, his uh, sworn statement.
Ah, Kong,
Sir, kabi na ako, kabi na ako, sir. Um, ang importanteng tanong kasi ngayon, nasaan si Guteza?
nasaan?
Yan, yan, yan.
Oo, nasaan?
Oh, yes.
Kasi everybody's looking for him.
Yeah.
Uh, Uh, parang eh, nobody seems to know where he is.
Hinihintay siya sa N B I noon eh. Inaantay siya sa N B I para magsampa ng kaso kay Speaker Martin.
Okay.
Yan.
Kaya, kaya, kaya hindi na kasama si Speaker Martin dahil walang kaso.
Yes.
No?
Yes.
So, uh, ang tanong ngayon, nasa na si Guteza? Bakit hindi natuloy yung schedule niya sa N B I to file the case against Speaker Martin?
Ang nangyari noon na Sec and Ed noon, ang di ba nung nagulat ako the next day, sabi nila, hindi daw sumupot si Sergeant Guteza doon sa D O J. So tinawagan ko kagad si Senator Marcoleta.
Mm-hmm.
Sabi ko, ano ba yun? Ba't may schedule sa D O J? Ang sabi ni Senator Marcoleta, ah, nag-usap kasi sila noon na ipapasok siya sa Witness Protection Program. Ah, sabi ko, okay. Ang nangyari din, part of his uh, statement, sabi niya, I want to be part of the Witness Protection Program. Pero nung hapon, di ba sinabi na niya, ayoko na ho, ayoko na rin sa Senate custody, I will take care of my own. Ngayon po, si Sergeant Guteza, and I'm saying this publicly, alam po ito ng, I guess maraming may alam nito doon sa mga, sa Blue Ribbon Committee, ay nasa ilalim po ng Philippine Marines.
Hmm.
Nandun po sa kanila. Wala pong nakakapag-usap sa kanya, hindi po siya pwedeng lapitan, but anytime, if there will be an official summons, ipadala po nila sa Marine Commandant, pinapangalagaan po ng mga kababayan nating sundalo, ang mga, ng mga Marino, si Sergeant Guteza nasa kanila po.
So you're saying that the Marines officially have adopted and secured Guteza? I mean, not just some Marines, but the, the organization itself, the Philippine Marines.
Yes, kasi yun ang nakuha naming information from the family. Hindi ko siya nakakausap directly. Uh, immediately, nung nawala siya sa Senate, nandun na siya sa Philippine Marines compound. And then yung family nandun sa den, kasama siya nung una. And then later on, siguro dahil iniwalay na nila yung pamilya at, at itinago nila sa ibang lugar. Pero si Sergeant Guteza mismo ay nandun sa Philippine Marines. In fact, uh, siguro ngayon ko lang ito makikwenta and you can verify this. Hmm. Meron nga nahuli yung mga Marines eh, na parang may umaaligid sa kay Sergeant Guteza.
Nako.
Hindi ko alam yung details of what transpired, of what
Baka ano yan, baka, baka tauhan ni ano. Tauhan ng maingay sa Senado. Baka tauhan niya yan. Pinapahanap to. Mantakin nyo naman mga kababayan. five million daw ang nakapatong sa ulo nitong si Master Sergeant Orly Guteza ngayong mga panahon na to. five million pesos. Ano, sa hirap ng buhay na to, lalo na yung mga halangang kaluluwa, talagang hahanapin ho nila. Pero ako, suspecha ko dyan, yung mga ano yan, yung, yung maingay sa Senado, ang tauhan ng mga maingay sa Senado yan. Master Sergeant Orly Guteza, mag-ingat ka.
happened. Pero nahuli ng Marines yung taong yun, uh, ay nasa record nila. Hindi ko alam kung papatayin siya, kung intel lang yun, kinikising siya.
Nako.
But there was this incident siguro several days ago.
Uh, Kong, uh, ano mangyayari sa testimony ni uh, uh, Sergeant Guteza? Magpapatuloy ba siyang uh, mag-testify sa Senate Blue Ribbon na mag-open uh, November fourteen? No? Uh, ano, siya yung parang yung signature niya ang lalabas doon eh na nasasabi na mukhang ang sabi ng R T C at sabi rin ng ibang government agencies nung chinek nila ay fake yun doon sa kanyang affidavit. So, uh, mahalaga na nandun siya para i-contest yun, no? At uh, at i-affirm yung kanyang affidavit against uh, Zaldy Co and Speaker Martin Romualdez.
Yes, ako, just to clarify, Sec Ronald, ah, uh, yung binanggit niya doon sa mismong pagpunta, yung binanggit niya sa Senado, is already suffice na affidavit niya. Pero I would think gusto nila talagang mas detalye at baka gusto lang ikabit-kabit hmm. yung mga issue. Dahil if you recall, si Alcantara nagsalita din, si Bernardo nagsalita din, dalawang tao yung parating lang binabanggit. Hmm. Si Mark Tecsay at si Paul Estrada.
Hmm.
Ito ang dalawang tao ni Zaldy Co na tumatanggap ng pera kung saan-saan at nagdi-deliver din ng pera.
Nako. Hmm.
Ito yung binanggit naman ni
Eh, eh, yang hong si Zaldy Co, middleman lang ho yan. Marami pa ho, mal- marami hong malalaking taong nasa likod ng mama na yan na kailangan ho talagang mapanagot. Itong dalawang individual na tinutukoy na to, nitong si ah, Congressman Mike Defensor, eh, imbis na kung ano-anong dinadaldal, dinadakdak nitong si Pinky sa social media at sa mainstream media, sa lahat ng interview niya, eh, ba't di niya na lang ho kaya ipahanap itong dalawang individual na to? Pero ang balita ho natin, malamang sa malamang daw, eh, ginurgur na yung dalawa na yan. Kasi yan ho talaga yung ika nga, eh, makaka, makakapag uh, diin dito kay Zaldy Co at Martin Romualdez dito sa mga issue na to.
Ni Sarge Guteza, pati di ba si uh, Usec Bernardo Alcantara, nagdi-deliver sila ng pera. Hmm. So, hindi na pwedeng sabihin na pawalang halimbawa nila o walang katotohanan yung sinabi ni Sergeant Guteza.
Hmm.
Hmm. Kung gusto nilang i-enhance, ayusin pa, walang problema yon. Ngayon, kung gusto po nilang ipatawag, inuulit ko, hawak ng Philippine Marines si Sergeant Guteza, doon nila ho nilang imbitahin o gusto nilang puntahan doon, uh, at doon nila uh, tawagin. Pero alam mo, Sec Ronald, ang, ang natatawa lang ako dito sa investigasyon, itong tao sa lahat ng naging witness, magmula sa D P W, D P W H officials, magmula sa contractors, magmula sa congressmen na nagsalita, si Sergeant Guteza walang kinalaman sa lahat ng nangyaring perahan eh.
Hmm.
Hmm. Yung kanya nagdi-deliver ng pera, sinabi niya yung katotohanan.
Okay. Uh, mm.
Ang sinabi niya do, bentang tao, ang tao ni Zaldy Co. Di walang pinatawag kahit isa.
Mm, mm, mm. Sir, yes.
Si Mark Tecsay, si Paul Estrada, consistently minimension. Hanggang ngayon, hindi sinasubpoena. So dapat sana, tingnan nila, ano yung katotohanan sinabi nito at malaman natin yung katotohanan.
Sir, yeah. Oo.
Yeah.
Hindi yung tinitira nila yung affidavit ng isang tao na nagsalita naman sa Senado na pakinggan ng milyon-milyong Pilipino.
Right, right. Sir, sir, sir.
And I think that should be the direction of the Blue Ribbon Committee.
Mm. Mm. Hindi naman,
Correct. Dapat ho talaga yan ang maging direksyon ng Blue Ribbon Committee. Eh kaso ang problema dito kay Marcos Junior, wala ho ata siyang plan, ay dito kay Pinky, wala ho ata siyang plano na ika nga eh uh, mapunta dyan sa mga usapin na yan. Ang ano lang ho talaga niya eh peke, ah, sinungaling, ah, falsify yung mga documents nito si Master Sergeant Orly Guteza. Siguro yung next hearing iikot ang usapan dito kay Master Sergeant Orly Guteza.
sir, I just want to set the record straight. Hindi naman sa tinitira yung testimony, but of course, we have to fact check as well, right? That is just a basic, uh, uh, uh,
Ba, ba, ba defensive ka, ma'am? Tinitira mo ba? Defensive to mo si madam eh.
that's, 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 that's the first thing to do when somebody accuses somebody of something else.
No, Reg, I, I,
You have to fact check them too. That's to be fair. And secondly, can I just confirm? So as of today, today, as we're talking, you're confirming that Guteza is within the Philippine Marines compound.
In the custody.
Pag chinek namin with the A F P, they will, uh, they will uh, corroborate this.
yeah. Reg, let me clarify, ah, hindi kayo yung sinasabi ko, ang sinasabi ko yung Blue Ribbon Committee.
No, no, I know, I know, I know.
Yung Blue Ribbon Committee, imbis na kunin nila yung katotohanan, ang ginawa nila is nilalabas nila itong uh, sinasabi nila sa notary na hindi naman sa akin immaterial.
Yes, I, yes. Mm. Mm.
Uh, it, yeah.
I, I think that's, I have to, I have to disagree. I think it is material because how can we trust him if the notarized document is falsified, right?
So,
Doon pa lang nag-fail na.
what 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 if the notary public is
That's the first test.
Hmm.
doing something wrong? What he went there in good faith. Now, number one.
Yes, yeah.
Hmm.
Number two, yung oath niya sa Senate Committee stands on its own. Stands on its own. Nag-oath siya, under oath siya. It's a Blue Ribbon Committee, official investigation of the Senate. And the, the, the yung intent of a notarization is to make the document public.
Mm.
He made it in front of Hundreds of millions, of millions of Filipinos.
Yes, except, right, right, except, mm, mm, right,
So yung question ng hindi totoo wala, immaterial yun. No lawyer will tell you that it, even the Supreme Court has already decided on the on the effects of no of notary <coughs> on the petition and affidavit submitted by individuals.
right, right, correct. Yes, but again, it speaks to his credibility, right? The Manila Regional, the Manila, the Manila Regional
No, it doesn't. No, it doesn't.
It
Trial
Pagka ba ikaw
doesn't.
Court.
nagbenta ka ng, uh, ano, no, it doesn't.
Sir, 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 wait.
Ed, kunyari, nagbenta tayo, Ed, ng lupa, binentahan mo ako.
Mm, the, mm, yes. Mm, mm,
Pinanotaryo natin in good faith. Pagkatapos nung nagpanotaryo tayo, pineke yung notaryo. Wala tayong magagawa. Is it our
Itong si Ate Girl, eh, nagpipinagpipilitan pa niya. Tao ka ba ni Ping? Ha, Ate Girl? Pinagpipilitan pa ho nitong si Ate Girl na ano daw yung check daw ng credibility. Hindi nga eh. Paano nga? Ah, 'di ba? Isipin mo na lang, bakit mo pipi- pipikiin yung notaryo? 'Di ba? Yung notaryo kumbaga ano lang yun, pagpapakita ng good faith eh. Pwede pwede ka nga magpunta doon na kahit walang notaryo yung mga dokumento na yun. Magsusumpa ka naman. Pwede naman sabihin na kagaya ng ginawa nitong si Alcantara na pipirmahan ko yan, 'di ba? Sa harap nitong uh, komite at manunumpa ako na. Yun lang eh. Ngayon kung pipikiin pala yung mga pirma sa notaryo, kung mamimeki siya tapos pupunta siya sa Blue Ribbon Committee, okay lang sana ganito eh. Yung scenario ganito eh. Nakipagkita kay Senator Rodante Marcoleta. Nakanotaryo na. Sen, nakanotaryo to. Ah, ay mga dokumento ko. Ano, willing ka bang manumpa sa ano? Panumpaan mo yung mga ano na yan kahit na nakanotaryo. Pagka hindi sumipot, doon tayo may problema. Pagka hindi siya doon sumipot sa Blue Ribbon. Eh kaso, sinabi ni Sen Marcoleta, panotaryo mo yan. Tapos punta ka sa Senado, 'di ba? Magsalita ka doon sa komite. Ginawa ho ng mama, ngayon, ngayon ang dating para dito kay Ate Girl, eh ano daw yung credibility check. Eh paano nga kung ang mismong uh, umatras doon sa notaryo, eh yung notary office, yung abogado. Ba't lagi na lang si Master Sergeant Orly Guteza ang binabanatan nyo? Hindi nyo ba pwedeng tirahin naman? Ba- ba- bakit ganoon? Bakit ganito ang notary public natin? Nagpapanotaryo tayo, maya-maya babawiin. Pagka medyo controversial yung issue, controversial yung mga dokumentong ninotaryo nila, di ba? Ang labo ho nun mga kababayan.
fault kung sekretarya ng abogado ng pirma?
right. But the Manila Regional Trial Court, yes.
Eh, so, but it cures it. Now, it cures the situation because he went to the Senate.
Okay. Yes, yes.
He gave an under oath statement to the Senate.
Okay. Yes. Okay. So in any case, the point is the Regional Trial Court itself has found that the notarized document, the signature was falsified.
Pero
So I'm not quoting any random person here. I'm saying a court found that it was falsified. And uh, there, again,
Yung notaryo ha, hindi yung laman ng pinapa, pinanotaryo. Kasi ho, na, maliligaw ho yung ating mga kababayan pagka sinabi yung, uh, yung mga dokumento is eh, falsified. Yung notaryo lang yung falsified, pero yung mga yung, yung linalaman ng dokumento, hindi ho sinasabing peke o kung ano pa man eh. Kasi pinaghahalo-halo na ho eh. Pagka sinabing falsified yung uh, notaryo, ibig, baka pumasok sa isip ng mga kababayan natin, eh, hindi na totoo yung mga yung laman ng pinanotaryo nitong si Master Sergeant Orly Guteza. Yun lang hong pirma, hindi lang ho nagtumba dun sa pirma noong uh, noong uh, noong abogada na hindi natin malaman kung bakit pa nag-abogada, eh nakunuka naman pala ng uh, pagiging pulpol, di ba? Pinalagay-palagay mo pangalan mo tapos pin- pinapirmahan doon sa mga staff doon sa notary office. Ngayon, medyo controversial yung issue, issue bigla kang umatras. Yan yan.
again, it comes back to him. So, so let me turn the question around and ask, let me turn the question around and ask you.
So, so if it was falsified, it's not Guteza's fault.
Okay, okay.
Hmm.
So let me, sir, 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 let me,
Kasi, yun ang sinasabi ni Sec Ronald, na sinasabi ni
Hmm. Mainit na.
yeah.
Sec Ronald, pineke ba niya yung seal? Pineke niya yung pirma for two hundred fifty pesos,
Oh.
Yes.
pepekiin ko lahat yun, and then I go to the Senate, di ba?
Okay. Pero the, let me, so let me turn the question around and ask
So,
Nakita, nakita niyo ho mga kababayan, yung point nitong si uh, Congressman Mike Defensor, sa halagang dalawang daang piso, pipikiin mo yon? Pipikiin mo? Eh willing ka nga magsalita sa Senado, willing mo nga ilabas yung mga nalalaman mo sa Senado, tapos doon sa halagang dalawang, dalawang daang piso, eh pipikiin mo.
Ask you, you've only just met this guy. Why are you so convinced he's telling the truth?
Because by all logic, even if I'm congressman now investigating it, by all logic, yung tao nagpunta doon sa committee namin sa Kongreso, nag-oath, kahit na nga hindi niya notaryo, legal na yun.
Hmm. Hmm.
So now, you're trying, your people are trying to hit his credibility by saying the notary is wrong. Then that is not his fault.
Hmm.
Maganda nga, imbestigahan yung notaryo. So by all logic, by being a Filipino and a nationalist, that you want to solve the flood control problem, what should you do, what we should look into is the substance of what he's saying.
Correct.
Totoo bang bilyong-bilyong pera ang dinideliver kay Zaldy Co ng
Hmm. Hmm. Para dito sa reporter na babae, in your face, madam. Di ba? Tigilan na natin yung notaryo-notaryo. Pag-usapan na natin kung gaano katotoo yung linalaman noong, noong mga dokumento. Yun na lang.
mga tao at siya naman ay nagdi-deliver, nire-repack, dinideliver kay Speaker Martin? Totoo ba itong mga sinasabi niya? Ano pa yung nakita niya pinagkakitaan? Because that is the situation. This person, si Sergeant Guteza came out dahil nakita nila, nagbabaha sa lugar nila. Yung palang dinideliver nila nilang pera, yung kinukuha nilang pera, eh dito pala nanggagaling. Yung boss pala nila involved sa sindikato ng pagkuha ng bilyong-bilyong pera ng kaban ng bayan.
Mm.
Yan ang rason kaya lumabas si Guteza at lalabas pa yung mga kanyang kasama.
Sir, are you still in touch with Guteza at this moment? Uh, and at, at the same time, uh, um, is he officially under the protection of the A F P or just by uh, certain elements of the Philippine Marines?
Ang alam ko, it, it's uh, Philippine Marines. Nung una akala ko elements, but it's turning out talagang mga Marines, the Philippine Marines itself, not A F P, the Philippine Marines themselves are the ones protecting him.
Uh, he's uh, retired already, ba? He's uh, no longer in active duty.
Yes, yes. Pero nung parang nakita ko kasi Ed, nung nandun siya sa Senado, nung una Witness Protection Program, and then later on he was called, sabi niya, hindi na, hindi na po ako hingi ng protection sa D O J o sa, sa, sa Senate custody, hindi na po sa Senado. After nung hearing na yon, nagpunta na siya sa Philippine Marines compound.
Mm-hmm. And under what, if you if you know, under what conditions would he come out to speak again? Uh, uh, only with a with a formal summons from the I C I or the Senate Blue Ribbon? Uh, and
Yung, yung last message relayed to us by yung connection lang namin, I don't talk to him directly, pag may official summons by the N B I, by the D O J, or the Senate Committee, he will go and he will uh, cooperate.
Ano yung, yung kasi kung yung mahalaga eh. Yung testimony niya, i-deconstruct.
Mm.
Hmm.
Paano, once lang siya dumalo eh, di ba?
Mm.
So mahalaga na yung kanyang testimony ay dumaan sa due diligence at saka scrutiny, no?
Correct.
Dahil uh, for now, yung isa kasi kaya na ma-maximize yung usapin ng notary public dahil hindi nga siya nakita na. Uh,
Yes.
Kasi kaya hindi na ho siya nakita, Sir, uh, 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 ano pangalan nito? Itong si Sir Llamas, eh, hindi pa ho nag, nagpa-hearing ulit. Nagbitiw ho ito si Pinky, natenga ho ng mahigit magkukulang dalawang buwan na niyan. Yang uh, blue ribbon na yan. Tenga na, matagal na nakatenga yan. Mag-isa't uh, kalahating buwan na ho atang nakatenga. Kaya hindi pa ho siya lumalabas ulit. Kaya hindi pa siya naiimbitahan. Ngayon doon naman sa aspeto na dapat ma-deconstruct, ma-scrutinize o talaga mabusisi yung kanyang testimonya. Ginawa ho yan. Noong uh, dumalo ho siya doon, pina-explain sa kanya kung gaano kabigat yung isang maleta, gaano kala, gaano kabigat yung isang bundle ng isang milyon na pera, di ba? Pina-explain ho lahat sa kanya. At lahat ho, nasag- nasagot ho niya yun. Lahat ng tanong ng mga senador. Ngayon, kung siguro absent kayo, hindi niyo napanood, eh, at least alam niyo na ngayon.
dapat sasagot siya dyan eh, di ba? Dapat magsasampa siya ng kaso dahil batay sa kanyang testimony, meron nangyaring krimen. So, yun yung uh, oh, yun yung mahalaga eh, no?
And these are serious charges that he made.
Uh, dahil bigla siya nawala, Tapos kaya maraming pumapasok na mga ah, suspicions, no? Dahil ah, whether yung ah, yung whether sinasabi nyo immaterial yung ah, usapin ng Notary Public, the fact remains na pag nag-falsify ka ng document, kung sakaling nag-falsify siya, ah, ganyan, pwede kang, di ba kaso yan?
That's a criminal charge too.
Alam niyo na, to, at- abogado kayo, ah, Kong, di ba?
Mm.
So kung totoo na mapapatunayan na falsified, kung totoo ah, ah, based sa investigasyon ng signature ng N B I, whether sa tingin nyo ay immaterial yon, that will be falsification. So yung kanyang buong testimony, baka tamaan.
Mm-mm.
Sabi ko, baka, no?
That's the point of the notary.
Well, Sec, unang-una sa lahat,
Pilit na pilit si ate girl eh, dahil nasupalpal siya nitong si uh, Kong Mike. Eh, eh, talagang that's the point. Pilit na pilit eh. Gusto niyo ba makita pagmumukha ni ate girl? Huwag na, kaibigan
Hmm.
ang, eh, kanina nga, yung tanong mo, sabi mo, di ba?
natin yan. Tropa yan, tropa.
Hmm.
Bakit niya i-falsify yung document niya na pwede naman niyang hindi na notaryo?
Hmm.
So, yun lang gusto kong ilinaw kasi yung substance ng sinabi niya, klaro naman yun sa Senado.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ngayon, yung pag-imbestiga ng falsification document, one thousand percent welcome na welcome ako dyan dahil ang paniwala ko, pinresyo ng notaryo para sabihin yun, para i-discredit si Sergeant Guteza.
Hmm.
Huwag na tayo maglokohan. May mga nag-ooperate dyan para talagang tirahin nila si Guteza. Pero makikita nila in the end, at maganda nga yung imbestigahan nila, na hindi si Guteza ang nagsisinungaling at totoo lahat yung nandun sa kanyang affidavit. Simpleng journal of entry, nandun yun yung stamp. Di ba? Yung lugar na yun, twenty-four seven, at sinabi ko nga, uh, may, meron kayong telepono dyan, i-google ninyo, makikita ninyo yung pirma doon kay Guteza at yung pirma doon sa taong yon sa iba pang kontrata, parehong pareho.
What? Mm.
In fact, I have it with me right now.
Mm. Yes.
Ngayon, ah, si Guteza kasi, wala namang official na patawag sa kanya.
Mm.
Wala. Ah, ah, hindi siya pinatawag ng Senado, hindi siya pinatawag ng D O J, hindi siya pinatawag ng N B I. So gusto ko lang i this ano, ano yung yung point na parang hindi siya umattend. Hindi po, wala po siya patawag. After the Senate Committee hearing, natapos na.
Well, he's, uh, sir, well, sir, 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 we have it on good authority. He's gonna get invited to the next Senate hearing. That was confirmed to us by Senator Ping Lacson. Now, I wanna ask, uh,
<laughs>
Okay.
why,
Hindi pa nakamove on tong si ate. Sige, te, tuloy mo lang.
why do you think sa'yo dinaan si Orly Guteza?
Because I think alam niya na kilala ko si Senator Marcoleta. Because at the time, when he told me the first story, si Senator Marcoleta was the chairman then. Nung umattend na siya, uh, Senator Marcoleta, wala, nagbago na.
So you're close to Senator Marcoleta? You're, you're, you, yeah.
It was the day, ano, the day after, if I'm not mistaken.
So you're close to, so you're close to Senator Marcoleta?
Yeah, ever since, when I was in Congress, yes.
Hmm. Issue?
Okay, so clearly until now, because sa'yo nga dinaan, because you have connections to Senator
Issue, issue ba yun? Issue?
Yes.
Marcoleta.
Yes.
Issue ba yun?
Okay, why, uh, he was a surprise witness, no? He wasn't uh, on the docket
<laughs> Ay, naku, gusto makaisa nitong si ate girl.
that day. That's why
Yes.
Oh.
everybody calls him a surprise witness. Why did, why did it have to be like that? Ba't hindi na lang siya in-announce beforehand?
Uh, kasi, uh, from what I understand, may hearing sila that day, and then si Senator Marcoleta uh, requested uh, Senator Ping Lacson if he can present a witness. So parang ganun yung nangyari ata. So he was presented then. Uh, and uh, yeah, he was allowed. Si Guteza was allowed to to give his statement.
Yeah, but he was presented during the hearing na eh, not before. Hindi, hindi nasabihan basically si Senator Ping Lacson that there was a surprise witness. That's my point.
So, yeah.
It's, hindi
Hindi nga alam ni Sen Marcoleta kung darating eh.
Hindi surprise witness. Maging yung taong magpipresenta sa kanya, hindi niya alam kung darating kasi mabigat yung mga testimonya niya. Kumbaga kay Senator Mark Marcoleta, kung darating, darating. Kung hindi darating, darating. Hindi darating. Ang ang anggulo na naman ho nitong si girl, parang ang gusto ho niyang palabasin, eh surprise witness siya, yung tipong off guard, yung tipong uh, uh, talagang walang respeto sa pamunuan na sina, uh, Blue Ribbon noong mga panahon na yun. Surprise, surprise.
Hindi naman ano yun. I- I- Again, in, in the in the committee deliberation,
Bigla dito. Siguro itong si Ate Girl, kung asawa mo to, ang hirap po siguro niya kausap, no? Bagay, ganyan naman ho talaga yung mga yan. Sila, sila, sila laging tama.
that is very immaterial.
Hmm.
Kasi if the committee chairman will allow, and the committee allows it, unless sinabi ni chairman, oy, huwag ka mag-present dito, i-vet muna natin yan.
Hmm.
Then ganun ang mangyayari. O ito ah, pakita ko lang po to. Para ito post ni ano ni ah ah, Attorney Macalintal. Ayan mismo pareho-pareho ng pirma oh, yung petition niya.
Hindi namin makita.
Sorry, nakikita ba?
Oh, di, sir, hindi makita.
Sir, nakakroma kayo, sir, eh. So it disappears.
Hindi makita.
Pero, pero,
Ay, yeah, yeah, sorry. So ito yung kay Macalintal, tawa nga ako ng tawa. Pareho-pareho dun sa kay Guteza na
pero,
Pirma.
na ano, na uh, statement.
pero Kong, pero Kong, ah, ang mahal, ang mahalaga kasi rito yung forensics ng signature.
Correct. Correct.
Dahil ako rin, nung cabinet secretary ako, may nakuha, may nakita ako mga signatures ko na parehas na parehas.
Correct. Correct. Correct.
Mm. Na humihingi ng ten percent sa mga project sa mga mayors. <laughs> No?
Agree. Now, but check hold on.
Ibig sabihin, pareha, pareho.
Ang, ang point natin dito kay
Dahil madali naman yung i-forge eh. No? Kaya, kaya ako mismo na, na, natawa eh. Ba't ako may signature dito? <laughs> No? Asking openly for ten percent sa projects.
Yes.
Natawa ako ron. Ibig sabihin, sinasabi ko
Mm.
Pero
And that's, oo.
lang, uh, Kong, ang mahalaga kasi ay may forensic na, na investigation dun mismo sa signature. But because it can be forged.
Mm-mm. And that's why,
So, totoo, gawin nila yun.
Also, kung alam mo, sir,
Hmm.
Tingnan nila sinong nangloloko at sino ang nasa likod nung pagpa-discredit kay Guteza. Pero mas importante sa akin, kunin nila yung substance sa sinabi ni Guteza. Nasaan yung ninety na naka-Zaldy Co na nagdi-deliver ng pera, patawag nila.
Yeah.
mm.
Nasaan si Mark Tecsay?
Yeah.
Hmm.
Nasaan si Paul Estrada?
Hindi, hindi.
Mm.
Tama
Si Ate Girl, ano lang, si Master sa uh, credibility, credibility. Wag, ano ho muna eh. Kumbaga gusto ho muna lang, wa, ayaw nilang tignan yung, yung laman ng uh, affidavit o yung pinanotaryo. Yun lang hong pirma. Yung mga ano lang itong mga, mga chismosa eh, itong mga talagang mga media na to, no?
yun, imbestigahan nila yun. But what is material to us as Filipinos, malaman ng bawat mamamayang Pilipino, totoo ba itong nagdi-deliver ng pera?
Oh. Hmm.
Saan ang galing itong perang to? Ito ba yung sinasabing basura ay galing sa flood control ghost projects? Dahil bilyon-bilyon ang nawawalang pera sa ating bansa.
At saka, at saka mahalaga, Kong, ang sinasabi niyo, hindi siya nagtatago.
Hindi siya nagtatago.
Anytime pwede siyang lumabas, lumantad.
Yes, yes.
Basta pinatawag siya either ng D O J, N B I, Senate Blue Ribbon, no? Yun ang sinasabi niyo ngayon.
Mm.
Yes.
Well, papatawag naman siya next week.
Lalabas siya.
Yes.
Mm-hmm.
Oh, uh, sorry, November fourteen.
Mm.
PoliTalak.